Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, Late Grower. Dumating yung mga order ko sa Lazada na fertilizer at uh, eto sila. So meron ako ditong uh, urea, meron akong uh, calcium nitrate, meron ding uh, complete fertilizer, yung triple sixteen, pwede ring triple fourteen, meron ding muriate of potash at uh, bukod doon meron ding parang sa foliar fertilizer. Ngayon, uh, i-share ko sa inyo bakit ba ang dami kong uh, fertilizer, no, iba-ibang uh, klase na binibili para gamitin sa halaman. Unahin natin itong uh, urea. Itong urea, nakalagay dyan forty-six zero zero. Yung urea po, ang taglay nito ay nitrogen. At ang nitrogen ang isa sa macronutrients na kailangan ng uh, halaman. Ang purpose ng urea ay para mabilis na lumaki at bumulas yung ating mga tanim uh, para sa kanyang maganda, malalaking dahon. So, importante po unang-una ang uh, urea. Kaya naman sa N P K na tinatawag, nauna siya. Nitrogen, phosphorus, and uh, potassium. So, yun yung mga ibang kilala ko nagtatanim ng palay, ito lang ang ginagamit, urea lang sa pagpapalaki, pagpapalihi, hanggang sa pagbubuntis ng kanilang tanim na palay. At lahat po ng halaman ay kailangan ng uh, nitrogen. Kaya naman meron tayong urea para sa purong nitrogen na kailangan nating halaman. And then, next, meron naman tayo ditong calcium nitrate. Itong calcium nitrate, may taglay din itong nitrogen, may taglay din siyang phosphorus, pero ang pinaka-importanteng taglay niya ay yung calcium. So yung calcium ay uh, secondary macronutrient na itinuturing na importante para sa ating mga halaman. So kung tayo mga tao, halimbawa, kailangan natin ng calcium para tumibay yung ating mga buto. Ang halaman naman, kailangan niyang calcium para tumibay yung kanyang cell wall. Uh, yung dahon niya, halimbawa, hindi madaling malalanta pagka nabilad sa arawan, at yung mga sanga niya ay uh, mas matibay. Alright, so yan po ang purpose ng calcium nitrate. Susunod naman, ah, teka, meron pa ako dito, yung dati. Ayan, may natira pa ako nito, yung, ito. Ito naman, ammonium phosphate. sixteen twenty zero ang kanyang N P K. sixteen percent yung kanyang uh, nitrogen, twenty percent yung kanyang uh, uh, phosphorus, at wala siyang potassium. Ang purpose naman ito ay para sa malusog na pag-uugat ng ating halaman. Kung ang purpose halimbawa ng nitrogen ay para mabilis lumaki ang ating halaman, maganda yung kanyang mga dahon. Yung phosphorus naman, ang purpose nito ay para sa malusog na pag-uugat ng ating mga tanim. Yung kasing ating mga tanim, kung hindi uh, malago ang kanyang mga ugat, ay hindi rin natin siya maaasahan na lalaki ng uh, maayos. So itong ammonium phosphate, Ang purpose nito ay para makatulong sa malago, malusog na pag-uugat ng ating mga tanim. Ammonium phosphate. And then, ito namang triple sixteen. So ito po, uh, maraming composition to. Meron triple fourteen, may triple sixteen, may triple eighteen, meron pang triple twenty. At itong uh, triple na ito, tinatawag din itong complete fertilizer kasi taglay niya yung tatlong macronutrients. Ano po? So sixteen percent yung kanyang nitrogen, sixteen percent yung kanyang phosphorus, at sixteen percent din yung kanyang uh, potassium. Kaya naman kung tawagin siya ay complete fertilizer. Kilala bilang sa tawag na complete. Alright? And then, ito naman ay uh, purong potash naman ito. So wala siyang nitrogen, wala siyang phosphorus, pero meron siyang sixty percent na potassium. So kung tawagin ito ay muriate of potash. Ang purpose naman po ng potassium ay para sa uh, magandang pagbubunga ng ating halaman. Ano po, uh, magbibigay siya ng magandang lasa halimbawa at uh, magandang itsura, malalaking bunga ng ating mga tanim. Alright? So, itong limang ito, pwede itong tunawin sa tubig at idilig sa halaman. Pwede rin siyang top dressing or side dressing. Yung top dressing, yung tipong ikakalat mo lang sa ibabaw ng uh, lupa. Side dressing naman, yung tipong uh, ikakahig mo siya sa lupa and then tatabunan. So normally po ito, tinutunaw sa tubig or isinasabog sa ibabaw ng uh, lupa. Bukod sa kanila ay meron din akong foliar fertilizer. So ito namang foliar fertilizer, ini-spray po ito. So kung dito, napansin nyo, mga granulated sila, malalaki ang kanilang uh, butil. Ito naman ay uh, pino. Uh, uh, almost powder ang uh, itsura po nito. So foliar fertilizer siya, uh, tutunawin sa tubig and then i-spray. At uh, iba-iba rin ang composition niyan. So itong binili kong ito is fifteen fifteen thirty plus trace elements. So ano ba yung mga trace elements? Ano po? Halimbawa, ang trace elements niya, ito sa gilid. Oh. Uh, ewan ko lang kung makikita natin ng uh, maayos. So meron siyang kasamang F E. Ano ba yung F E? Yan po ay iron. And then yung M N, yan naman ay uh, manganese. Nakikita ba ng malinaw? Okay. And then yung B, yun naman ay boron. And then meron din siyang zinc. Meron siyang uh, copper. At meron siyang uh, ito, uh, mobile something. Uh, hindi ko na matandaan kung ano yung M O na yan. Pero isa rin niya sa kailangan ng halaman. Yung mga trace elements na tinatawag.
So itong uh, binili ko, fifteen fifteen thirty ang uh, nakalagay sa kanya. Pero ito po, uh, meron din mga binebenta na pare-parehas yan, fifteen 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 o kaya twenty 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 o kaya uh, fifteen twenty thirty. So depende po sa inyo. Itong binili kong ito na pang foliar fertilizer, ang purpose ito ay para sa uh, pag mag-i-start ng magbulaklak o magbunga ang aking uh, tanim. So bukod sa powder type ng uh, foliar fertilizer, meron ding liquid yan na nasa bote, kagaya nito na mabibili natin. So ito naman, uh, Torton, halimbawa itong uh, ginagamit ko. Uh, mababa naman ito. Halimbawa ito fifteen fifteen thirty. Itong thirty na ito, ang composition lang ng N P K niya, nitrogen is only five percent, phosphorus is only three percent, and uh, potassium is only three percent. So ito po yung tipong uh, mga bata pa yung mga halaman. Ano po, uh, habang lumalaki sila, ayan, mababa lang yung ginagamit ko. So ito yung mga hindi pa namumunga. Pero ginagamit din ito halimbawa do sa mga orchids, yung ganyang mababa ang, uh, ang uh, uh, N P K. Alright? So dito sa ating mga granulated fertilizer naman, ano po, kagaya ng uh, ammonium phosphate, urea, uh, uh, calcium nitrate, ito yung mga ginagamit sa umpisa habang uh, bata pa yung halaman. Halimbawa, naglipat tanim tayo, ano po, yung unang dalawa o tatlong linggo, gagamitan natin yan ng uh, urea, calcium nitrate, or ammonium phosphate. Pwede pong i-combine yan. Yan tatlong yan. Pwedeng mag-combine-combine ka niyan sa paghahalo sa tubig. Tutunawin lang sila sa tubig. So sa akin, ang uh, ginagawa ko lang dito, halimbawa, ano po, ay uh, ito kasing calcium nitrate ang uh, primary na kailangan ko pag bagong lipat ang tanim. So sa isang galon ng tubig, isang kutsara nito, and then kalahating kutsarang ammonium phosphate, and then kalahating kutsarang urea. Kasi itong ammonium phosphate, may urea na rin ito eh. Meron din yung, uh, uh, may nitrogen na rin ito. So meron ding nitrogen ito. So kalahating kutsara lang ang uh, ginagamit ko. Pero pwede rin ang gagamitin mo lang halimbawa ay urea, o kaya pwede nga gagamitin mo lang ay calcium nitrate at ammonium phosphate. Nasa sa inyo po yan, yung kombinasyon. Ang maganda dyan ay uh, obserbahan ang uh, halaman kung saan siya mas mabilis na lumaki, lumago. And then ito namang uh, triple sixteen, normally ito on the uh, third week. Pagka medyo malaki na po yung halaman, mabulas na, third week to fourth week, ayan, uh, binibigyan ko na yan ng uh, complete uh, fertilizer. Kasama na dyan yung uh, potassium. Pero sabi ko nga, yan po ay uh, depende pa rin sa inyo. Merong mga nagtatanim sa umpisa pa lang, binibigyan na kagad nito. Ang pinaghahalo nila ay uh, urea at uh, triple sixteen or triple fourteen. So, pwede po siya ikombi-kombinasyon basta sisiguruhin lang na hindi masusunog yung ating halaman. So, ang unang-unang uh, kalaban po ng halaman dyan, yung overdose sa nitrogen. Unang-una, matapang po ang nitrogen, nakakasunog yan ng uh, ating halaman, nakakamatay. Kaya naman uh, dapat ay uh, timplado lang talaga ang uh, pagbibigay sa kanya. Ngayon, kung purong nitrogen naman ang gagamitin mo, sa isang galon ng tubig, isang kutsara po nito ay uh, pwede na. Pag magulang na ang halaman, yun po isang kutsara pagka maliit pang halaman. Pero pag magulang na ang halaman, pwedeng dalawang kutsara sa isang galon ng tubig. Kung timba naman ang ginagamit mo, yung isang lata ng sardinas, tutunawin mo sa isang timbang tubig. Yung isang timba, uh, dapat po ang capacity niyan around uh, sixteen uh, liters or apat na galon. Alright? So, pagdating naman sa iba, ganun din. Sa isang timbang tubig, isang latang sardinas din ito. Okay? Pero, pag maghahalo kayo, uh, depende pa rin sa inyo. Ano? Halimbawa, ako po, pagka naghalo, pag uh, triple sixteen ang gagamitin ko, isang lata nito, and then nahaluan ko ng calcium nitrate, kalahating lata na lang, na lang nito. Alright? And then, yung triple sixteen, pwede mo rin ihalo naman dito sa potash. Halimbawa, nag-uumpisa na magbulaklak or magbubulaklak na ang iyong halaman. Maganda po na medyo mataas na yung kanyang potash na matatanggap. So, pwedeng ang gawin mo dyan, halimbawa kung isang galon ng tubig, isang kutsara nito, and then kalahating kutsara ng uh, potash ang paghaluin mo sa isang galon ng tubig. And then, idilig sa halaman. Ngayon, kung uh, marami kang tanim, isang uh, lata ng sardinas nito, and then kalahating lata ng sardinas ng uh, potash. Meron din po mga nagtatanim na hindi na gumagamit ng potash. Ang ginagamit na lang ay itong uh, complete fertilizer na either triple fourteen or uh, triple sixteen or triple eighteen. Kasi nga, meron na siyang potassium. So, yun po, gaya ng sabi ko, depende pa rin sa inyong observation. Pag tama ang pagbibigay, normally po, kahit na triple fourteen or complete fertilizer lang ang gamitin, ay pwede na rin po sa halaman. Tanong, pwede ba nating i-spray ito? Halimbawa, meron na tayong ganito, di ba, na foliar fertilizer talaga. Pwede din ba nating i-spray ito? Kasi siyempre itong foliar fertilizer na ganito, medyo mas mahal ang presyo nito. Ito pong mga uh, granulated fertilizer na ito, puro below one hundred pesos ang uh, isang kilo niyan. Mura lang, lalo itong uh, urea, isa pinakamurang uh, fertilizer.
So, ang tanong, pwede bang i-spray ito? Well, pwede naman po. Ang uh, problema lang doon, kailangan tunawin mo talaga silang mabuti sa tubig. Kasi dahil granulated yan, uh, meron mga maiiwanan yan na buo-buo na pwedeng bumara sa inyong pang-spray. Pero kung uh, matyaga ka at talagang madudurog mo sila sa tubig, halimbawa itong calcium nitrate, madali naman itong madurog sa tubig, pati yung itong uh, urea. Itong triple fourteen ng Yaramila, uh, karanasan ko, mabilis din itong matunaw sa tubig. So, pagka matyaga ka, pwede rin sila ang gamitin mo pang spray. So, depende na lang sa'yo kung ano yung kombinasyon na gagawin mo habang lumalaki yung halaman or habang namumulaklak na. Kasi itong potash na ito ay pwede mo rin itong i-spray dahil ayan, no, uh, durog na rin siya. Hindi na masyadong malalaki yung kanyang butil at mabilis na rin itong uh, matunaw. Pero kung, uh, kung uh, ayaw mo na magtimpla-timpla, pipili ka na lang ng mga ganito na foliar fertilizer na timplado na at naaayon na sa iyong pangangailangan. Halimbawa ito, uh, pag magbubulaklak na or nagbubulaklak na at namumunga, ito na po ang ginagamit ko, fifteen fifteen thirty. Mas mataas na yung kanyang uh, potassium. Kasi nga, kailangan ng potassium sa pagbubunga ng ating mga halaman. Ito nga palang uh, urea, dahil ang purpose nito ay para sa malusog na dahon, ideal po itong ginagamit sa mga leafy vegetables natin. Ano po, halimbawa kangkong. Yan, pwede na po sa kangkong ito lang ang gamitin. Uh, pechay, halimbawa, ano po, uh, dun sa iyong mga lettuce, pwedeng ito lang ang gamitin or pwedeng ito rin. But anyway, sabi ko nga, pwede pa rin sila i-combine. Gumawa ka ng combination kung ano sa tingin mo ang uh, maganda para sa iyong mga halaman. Gaano kadalas naman ang pag-apply nitong mga fertilizer na to? Normally po yan, uh, itong ganitong mga commercial fertilizer, kung tawagin na iba, synthetic fertilizer din daw. Ito po once a week. And then itong foliar natin once a week din. So itong mga granulated, ito yung inilalagay natin sa lupa. At itong mga uh, foliar fertilizer, ito naman yung ating ini-spray sa dahon. Yung po kasing ating halaman, kumakain din yan at kumukuha ng nutrisyon galing sa kanilang mga dahon. So, importante rin na mag-supply tayo ng pagkain sa kanila, hindi lang galing sa ugat, kundi pati galing na rin sa dahon. Kaya tayo merong foliar fertilizer. So, once a week, ina-apply ito. Ito, once a week din. So, paano ba yon? Pagsasabayin ba sila? Well, hindi po. Hindi sila dapat uh, pagsabayin. So, halimbawa yan, mag-i-schedule ka ng uh, Uh, pag-fertilize ng halaman mo, halimbawa itong panglupa ay uh, uh, every Monday, halimbawa. Ano po? And then ito naman, schedule mo every Wednesday or Thursday. So may pagitan sila ng tatlo o apat na araw. So every Monday, puro lupa ang dilig. Pagdating mo ng Wednesday or Thursday, ay uh, puro sa dahon naman ng dilig natin, puro sa katawan naman ng halaman. So alternate lang po sila. Uh, lumalabas yan in one week, twice kang nag-i-spray. Isang spray sa lupa and then isang spray sa katawan mismo ng uh, halaman. Ah, sorry, isang dilig sa lupa at isang spray naman sa katawan ng halaman. Pero kung sa pag-apply mo sa lupa ng fertilizer ay kontento ka na, masaya ka na, maganda na performance na yung halaman kahit di ka na mag-apply nito. Ito nga palang ating foliar fertilizer, ano po, uh, pwede itong haluan ng uh, insecticide or uh, pesticide. So halimbawa, uh, gusto mo na pagsabayin, meron halimbawang aphids, meron mga insekto sa iyong halaman, sumisira sa dahon. Para hindi na dalawang trabaho, pwede mo siyang ihalo dito sa foliar fertilizer. At uh, babasahin mo lang yung nakalagay dito sa kanyang uh, uh, instruction kung, uh, kung anong uh, klaseng uh, insecticide ang uh, bawal sa kanya. Alright? So, yan po yung ating uh, kaunting uh, explanation kung bakit meron tayong iba-ibang mga fertilizer na ina-apply, binibili at ina-apply sa aking mga halaman. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!